Ngayong araw mga ka-idol ay pinapadala ako ng ANTA Philippines ng item. Siguro naman meron na kayong idea, kung nakikita nyo meron na kayong idea kung anong laman ito. So para saan ito. So tatlong items po ito at isang malaking box. So ngayon bubuksan na natin yung isang parcel para malaman natin kung anong laman. At syempre naman napaka-excited habang binubuksan ko ito at yun na nga ay medyas na mga ka-idol. So yun ang first item natin ay medyas na kulay blue. So light blue, paboritong kulay ko yan mga ka-idol. So syempre natutuwa rin ako kasi yung medyas na yan ay medyo makapal at syempre first time ko kung magkaroon ng ganong items mga ka-idol. So pangalawang parcel mga ka-idol ay bag. So galing po yan ng ANTA Philippines. So syempre naman may bag, malamang sa malamang alam niyo na kung ano ang laman yan. So nung pagbukas ko,
T-shirt to, boss. Oh! Parang kilala ko to. Aba. Team Effort shirt.
At nagtataka nga ako dito kung bakit merong Team Effort shirt.
Lagay ng sapatos, Anta. Thank you, ANTA Philippines.
At dito nga mga ka-idol, so nandito na tayo sa main event natin. Ito yung last parcel, last na bubuksan natin. At dahil ito yung pinaka-excitement na part ng video natin. So habang binubuksan ko ito mga ka-idol, talagang iniisip ko talaga na kahit alam ko sa sarili na sapatos na itong laman na ito. So yung pagbaba ko ng pambalot, so biglang bumungad yung logo ng Anta. So alam na alam ko na sapatos na talaga. So maraming salamat talaga dahil nagkaroon din tayo sa wakas. So dati nung last video natin, kung nanood, napanood niyo yon, ay talagang sabi ko sana balang araw ay magkaroon tayo ng maganda-gandang sapatos. At iyon, ngayong araw dumating na po yon. At ito na nga. So yun, dahan-dahan ko pang binuksan yan. So ang sapatos na to mga ka-idol ay Klay Thompson. So kung fan ka ng Anta, kung fan ka ng Klay Thompson shoes, so alam na alam mo yung ganitong design mga ka-idol. So napakaganda. So kinakabahan nga ako dito mga ka-idol dahil ang sapatos na ito ay size nine. So hindi ko alam kung kasya ba ito sa akin. Pero yun, may perma pa ni Klay Thompson mga ka-idol. So habang hinahawakan ko, kasi nga first time nga ako magkaroon ng ganito. So ganito pala yung itsura ng branded na sapatos mga ka-idol. At yun, binubuksan ko na, parang gusto ko nang isukat. Pero dahil dyan, meron tayong At syempre mga ka-idol, bagong sapatos, syempre isusukat natin yan. At syempre sinusukat ko na din yung medyas. At maganda nga ng combination ng color mga ka-idol dahil light blue pareho. So sa video mga ka-idol parang green, pero sa personal blue talaga yan. At yun, sinukat ko na yung kabilang sapatos at napakaangas daw, saktong-sakto daw. At yun, inano ko na din yung sintas, tinali ko na rin yung sintas. At syempre naman, isukat natin yung kabila. Baka mamaya kabila yung kasya, yung kabila hindi. Aba, isauli ko talaga ito. At syempre, joke lang yun. At saktong-sakto naman mga ka-idol. At tumayo pa nga, tinayuan. Saktong-sakto nga daw, napakaganda nga daw, komportable nga daw. At syempre, pinagtripan ko yung aking team upper shirt dito at ginupit ko yung manggas. Ang manggas ba tawag yung sa ano mga ka-idol? Ewan ko, basta manggas nga yun. Pero yun, ginawa kong sando mga ka-idol. At yun, saktong-sakto. Napakaganda. At yun, sinabi ko nga ito yung magiging outfit natin pag naglalaro tayo ng basketball. At sinasound check ko pa nga. At tumutunog naman. Sabi ko, sige nga, brown din nga to. So napakagandang sapatos nga to. Panalong panalo nga ako. At hanggang dito na lang. I love you all!